So, hi guys! So, ayan si SWEETIELYN is going back to Hong Kong na ulit. So, ayan guys, kwento ko lang sa inyo yung experience ko ngayon pauwi ng Pilipinas. Kasi di ba mga ka-sweetie, ano, marami ngayon tayo nakikitang mga post na maraming bawal ngayon na mga dadalhin, lalo pag pauwi ng Pilipinas. Yung sabi nila na may limit yung dala ng pasalubong, chocolates, cash, uh, yung mga lotion, shampoo, mga, uh, wine, di ba? So, sa dami ng mga nakikita natin. Alam nyo guys, kabado din ako nung pauwi ako kasi nakailang halukot ako ng maleta ko bago ako umuwi, bago yung flight ko, bali sixty kilo yung baggage ko. Meron akong tatlong luggage. So, kinabahan ako kasi medyo marami-rami din yung dala kong shampoo kasi sabi nila ang shampoo, dalawang bote lang, and then yung mga chocolates, five kilo lang. Tapos yung ano, mga cosmetics, one kilo lang, ganun, sabon, two kilo, mga ganon. Uh, wine, tobacco lang. So, ayan mga ka-sweetie, ako kasi marami talaga. Siguro yung chocolate ko mga above ten kilo, ayan. And then meron akong dalang shampoo na apat. Tapos may mga lotion, may toothpaste, and then yung mga kape, ayun. Tapos yung perfume, sabi five bottles lang. So yung perfume ko is marami-rami din, above some, uh, ten pesos din. And then yung sa wine naman, ah, wala akong aba kasi isa lang yung dala ko. So, ayun. Sobrang hindi, hindi ako excited lalo umuwi. Kasi dahil sa kinakabahan ako, lalo na sa mga gold, kailangan daw may resibo. Pero for me, yung mga gold ko naman may resibo. Ah, safe naman kasi may resibo. Yun daw yung sabi ng iba na huwag daw mag-declare kung hindi naman aabot ng one fifty thousand yung laman ng ano mo, luggage mo, ayan. So, ako, napagtanto ko, ayan. Kung wala naman one fifty thousand yung laman ng luggage ko, ayan, so maingay. Nandito kasi ako sa airport. So, ayan, kung wala naman one hundred fifty thousand yung luggage mo na laman, yung mga pasalubong, so no need, ay, ad-, advice ha, para sa akin lang ha, so no need ko nang i-declare kasi hindi po ako nag-declare ng mga, ng laman ng luggage ko. Kasi, ah, hindi naman pumatak ng one hundred fifty o one hundred thousand yung pasalubong ko. Siguro umabot lang siya ng twenty thousand, ayun. Kaya hindi ko na siya dineclare. And then, kasi karamihan mga damit lang naman, yun.
Tapos yung alahas ko is personal ko. Dap ay, yung alahas ko, sinuot ko yung tatlo kong alahas. Ayan, <laughs> para mas safety lang kasi kinakabahan talaga ako. Tatlong alahas sinuot ko, bracelet ko sinuot ko, singsing ko lahat, pati hikaw. So, ayan mga kaswiti, medyo kabado talaga. So, first step, di ba? Sa airport, ayan. Sa airport ng Hong Kong, medyo hindi naman masyado mahigpit. So, pero nakikiramdam pa rin ako. Kasi sabi mahigpit daw. So, after ko mag-check-in, ayan, umabot ng sixty-three kilograms yung ano ko, yung luggage ko. So, okay naman, hindi naman ako na-charge ng Cebu kasi sabi nila, ma-, sabi nila mahigpit si Cebu kasi first time ko umuwi na si Cebu ang sinakyan ko. Kasi syempre sarili kong gastos medyo mas cheaper si Cebu. So, umabot ng sixty-three kilograms yung luggage ko. Pero safe naman, hindi naman nila ako chinarge. And then, so, wala na akong charge. So, proceed na ako sa, sa immigration. So, medyo kabado pa rin sa pumunta ng immigration. Pero, okay naman. Wala naman naging problema sa immigration hanggang sa makapasok po ako ng aeroplano ng Cebu Pacific. So, ayun mga kaswiti. After nun, di ba nasa Pilipinas na ako, welcome home Philippines. Ayan. Bale pala mga kaswiti, yung pag-uwi ko pala is, ah, surprise po yun sa anak ko kasi nag-attend lang po ako ng graduation ng anak ko. So, seven days lang din ako nagbakasyon. Ah, sa mga bagong uuwi nito, makinig po kayo. Ayan. Parating ko ng Pilipinas, yung after mo maglab, after mo sa immigration, so, ang immigration kasi ng Pilipinas, meron sa pila ka ng passport na for interview, face to face. Meron din naman yung scan, mag-i-scan na lang passport mo, tsaka yung boarding pass mo. After na mag-scan boarding pass, nakalabas ka na doon sa scanner, magsisend ang, ang immigration ng notify na yung nakakuha dapat dati sa print out sa, sa gate na yon, i-email na siya. After nun, so gora ka na, lalabas ka na, punta ka na sa, punta ka na sa ano mo, sa mga luggage mo para kuhain. So, napansin ko lang nung pag-uwi ko, merong scanner pagpalabas na after mo makuha yung, yung ano, yung maleta mo. Ah, so ako ang ginawa ko, sumabay ako sa karamihan ng mga lalabas kasi meron talaga siyang ini-scan doon na hindi ko alam kung required sa lahat. Kaso iilan lang naman yung nai-, yung ini-scan. Parang scanner din pag dumadaan, pagkalagpas ng immigration, yung i-scan bago ka lumabas ng airport, di ba? Meron yun doon sa Pilipinas, dito sa Pilipinas. Ayun, dito sa Pilipinas pala.
So, ang ginawa ko, sumabay lang ako sa mga tao, ah, sa marami, tapos ayun, hindi na siguro, hindi naman siguro required, parang meron lang silang pili na na i-check. So, yun lang siguro, ganun siguro pag nagka-problema, doon i-scan tapos i-check lahat ng laman mo pa natapos mo na makuha yung mga luggage mo. So, ayun, okay naman nung nakauwi ako sa Pilipinas, nakahinga naman ako at wala naman naging problema. So, para sa akin po, hindi po ako nag-declare ng kung ano-ano sa, nag-no lang po ako. Pag no po, lahat na po ay no. So, sa inyo po, kung alam nyo pong lagpas kayo ng one hundred fifty thousand o may mga cash kayong dala o more na mga alahas, i-declare nyo po iyon. Pero kung hindi naman po masyadong kalakihan, no need naman siguro, ganun lang. So, ayun lang po. Sana nakatulong po yung video na ito para sa mga uuwi. At sa ngayon, dito na po ako sa airport ng Pilipinas, sa Terminal three. Pabalik na po ako ng Hong Kong. So, ayan, okay naman yung papasok ko. No declaration din po ang ginawa ko. No declare pa rin po yung ginawa ko sa e-travel ko. So, yun lang po mga kaswiti. Sana po nakatulong. God bless sa atin lahat.